Hindi laki ng usok, guys.
Ay, galing. Ah, ganun.
Hindi kita pala.
Mga alanganin yung ano.
Asa na?
Ayun na. Labo kasi dito.
Ay, putang na, laki ng apoy. Nakita niyo?
Ayan ba? Kita ba?
Oo.
Di pa rin patay?
Hindi. Putang na, laki ng, laki ng
Tangina, launa pa yan.
Ayan o.
apoy. Kaya pala ganun pagtaas ng ano eh.
Pwede ba buksan bintana?
Sigurado babalita yan.
Baka nga nasa balita na yan eh.
Tangina.
Baka nasa live na yun ng Facebook.
Ayun la.
Ang lakas pa din.
Ay, oo nga.
Kami pa naiwan?
Bye!
Bye-bye!
Bye.
See?
Kala ko airplane yung papuntang Singapore.
Ito na yung bago.
Mas ano daw?
Para tipid.
Mag-golf lang daw tayo.
Dito na pala.
Hindi ba kasi kumaloob ng mga iba? Kami pinagalitan sa dyan.
Hindi.
Posible akala ni Kuya buntis ka.
Oo.
Ano eh.
Ito po, pangalawang dulo siya, ma'am.
eight thirteen.
So guys, papunta na kami ng Singapore gamit ang Golf card.
Dito kayo muna, ma'am, sir.
T R three eight seven.
Opo, boarding gate niyo po. Dito kayo waiting area po.
Waiting area. We're here at waiting area. Thank you po, kuya.
Thank you po, kuya.
Sir, saan po ba siya?
Yung flight namin.
Makikain, makikikain ka? <laughs> Birthday ba?
Hindi, makikita eh.
Saan ba?
Dito daw meron eh.
Natatae pa itong dalawa na to. <laughs> Yun yung airplane namin. Scoot. Scoot.
Ito na may video sa amin eh.
Boarding. Asa si Ju? Nandun na yung wala. Hindi daw kasya sa upuan. Special seat. Boarding na kami, guys.
Boarding? Boarding.
Boarding. See you later. See you later, Singapore.
Ayan na. Magpagas na sila.
The use of your life vest. Your life vest is under your seat. Slip the life vest over your head.
Sine-check siguro. Ay, bubuka ulit yan.
Ayan ba?
Ayun o. Bumaba.
Alulod yan ba yun?
Rain gutter ano.
Ano ba ako? Wow, gumising.
Singapore. Okay. Gas-gas dyan oh.
We're here at Cebu. Ah, Cebu. <laughs> Mali.
Singapore.
We're here at Singapore.
Singapore, yan. Nanalo kasi ako sa weather.
Oo nga, voice over.
Kailangan pa nung S C A P, no? Yan, pasado sa ano lahat. Tuloy, tuloy. Tuloy ang tour sa Singapore. May pa-welcome drink pa si Ate Charm, oh. Ayan na, ayan na sila. So, ayan guys, nagpapapalit na kami ng Singaporean dollar. Ayan, peso to Singaporean dollar. Ayan sila, oh.
Madaling madali.
Oh, one, two, three, smile. Singapore. Ay, picture. Amazing. May train. Tapos may falls.
Rolling na to. Ay, hindi, puro si Char.
Yan, kompleto sila. Kompleto.
Pangit eh.
Kompleto.
Oo, basta kamusta oras natin?
Kompleto ang magkakapatid.
Sayang naman yung tren.
Gago.
May ganun.
Tama na talaga si Bayaw eh.
Uy, uy, uy. Kompleto, kompleto, kompleto. Kompleto, complete family. Complete sibling.
Okay, one. Kapit ka ng konti ba yun?
<laughs> Ang titino ng mga kuha ng kapatid sa kung ano-ano ginagawa.
Ikaw na kayo, kayo yung ano, harap-harap kayo.
Ay, naku ko talaga.
Tapos tayo
Yan.
Ulit, ulit. Putol din ba yun? Putol.
Point five po bayaw.
One day in airport.
Point five. Yan, maganda.
Yeah, isang araw na po kami dito sa airport.
One.
Ah, Tayo lahat na, tayo lahat. Hindi ko kay ate.
Gago, kanya ka. Maya ka, Charming.
Oh, gago, tara na. Mahiya ka ate, baka picture pa sa ibang tao. Gago ka ba?
Sa page mo, tapos lalagyan mo ng
Turuan mo ng demonyo yung mga tao.
Lagi may salad to. Okay lang. Selfie na lang natin. Tayong lahat.
Good point.
Kuya Arjun, where do you recommend to eat?
I, I never eat here before.
Ah, you never eat here. Hindi pala siya taga Singapore. Hindi pala siya nakakain dito.
You always eat charming.
<laughs> Charming only.
Charming, ano, poet.
<laughs>
Ayun, dito na ako nabibili, oh. Food lakad.
Mahal pala ng pera dito.
Dito nakatira si ko. Ano?
Ang mahal ng pera dito. Yung one hundred ko, naging fifty, naging ninety plus na lang.
Kaya nga. <laughs> Inang ano, ano.
Wala pa akong binibili. Laki nang nabawas.
Uy, si Kuya Arjun taga dito pero hindi pa siya nakakakain dito sa airport.
Taga dito ba talaga si Arjun? Ba't parang narinig?
Parang mukha ikaw yung taga dito. Madami na ako nakikitang kamukha mo eh.
Ay, sundan niyo ako mabuti. Baka mamaya iba na kasama niyo.
<laughs> So, ayan guys, kakarating lang ng S G. Eh, first time, first time.
First time ko lang.
<laughs> Ay, sorry, sorry.
Ang galing ng tren, na-amaze ako sa tren saan siya umiikot.
Hmm, ang galing. Guys, hanap lang kami ng makakainan. We'll update you later. Bye! Dito na kami sa food court, guys. Sa food court na lang kami kakain.
Yeah. Food court ng Jollibee. Eh, no, ano, Singapore.
Gusto ko sa awa ko. Food court.
Yeah. Ay, may potato corner din dito.
Oo nga na.
Wait. Pero kaya sa Pilipinas lang din. Ayun, Korea, Korea, oh.
Korea, Korea.
May may kanin. Ah, buffet siya. Eh, ba't pa mo puro pang Chinese?
Wala sila.
Punta ko lang, bibili ako.
Ang ganda. Ang linis sa Singapore. Ang ganda naman dito sa bahay niyo. <laughs> Bahay niyo na ba to?
Where to be?
<laughs> Kala ko bahay niyo, lagi bisita niyo yan.
Nasa airport ka pa.
Sa airport pa ba?
Nasaan na sila?
Ayan, sinundo na ni Luisito Vlog. So guys, nawawala sila. Hanapin lang namin, okay? Ayan, nagkakitaan na kami. Yes.
Ano?
Sin, ikaw mag-recommend kasi nung huling punta ko dito, buntis ako. Wala akong makain.
Kaya porridge.
Hanap si Kuya Porridge.
So, ayan, nakapili na kami. Ay, Japanese-Korean cuisine. Ayan siya. Ito yung order namin. Chicken teriyaki ebi fry bento.
Shrimp tempura. Ano, wala na naman. Hindi na naman nag-i-story.
Kain na, guys! Kain na, kain na, kain na! We're here at food court. Wala pa yung iba kung order pa.
What is your meal? What is your meal today? Huh?
Shrimp.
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 Wow. How about you?
Yeah, shrimp. Mag-aaral. Hindi, wala kayo. Ito ano kuya, sa lagdan. Pero si I J na lang.
So, ayan, ayan, ayan. Nandito na kami sa van. Nag-rent kami ng van.
Sige, nasa the best.
Van life.
Wait, dyan ka na lang daw. Dyan ka na lang daw.
Eh, dito na. Harap.
Sa likod, dyan sa ate Love. Kuya I J.
Yan lang magdadrive.
Ikaw mag-drive.
Mag-drive ah.
Ah, si I J siguro.
Tangina, gago. Saan mo binili to?
Siksik na lang Kuya I J, come here.
Can I ride this in the front?
I J, come here.
You vlog?
You want in front or behind? Oh, you on the front. Okay, let's you in front.
Anyone, anywhere lah. Can.
Yeah, in front.
Ay, pumasok ka si Riz.
Dapat si Kuya Aiden sa front kasi siya mag...
Nakatulong na lang ako eh.
Ay, wala pala yung manibela rito.
Sasabi na.
Saan ba nabili to?
It's a, it's a right-handed.
Basket kami.
So I need to...
Gagi yung cellphone mo. Ay, buntis ka.
We're going to Ate Charm's place.
Hindi ako.
Pero kung tama na may kalsada.
Tsaka may bakal sila.
Kung baliktad mo na.
Para pag may basang silang. This is the Toyota Hiace computer right-handed.
Boss, boss, don't be offended. Uh, they are all bloggers. Uh. Uh, they just joke only. Uh.
They are artists, Philippine artists.
Yeah.
They just joke only, okay?
Enjoy.
Uh, yeah, okay.
Ay, oh my God.
Can I the
Yeah, because
Nakalagay na yun.
like Chinese, they don't say.
Para saan kaya to?
Tayo.
So first time you guys flying to Singapore.
Kaya tanongin mo nga. Yes, first time.
Ikaw na kuya dyan maghanap.
Kaya tanongin mo para saan to?
Yeah, what's the purpose of this, sir?
This one is
Ah, safety. So if we bump, your head will gonna...
Like,
I everything else.
six
Think we
For safety.
six P M.
Ah, support, support.
Yeah, two
Ayan, nandito na kami.
Baka
Kina Ate Charm.
Ayan, guys.
masagasaan yung asawa mo, pe.
Guys, nandito na kami sa condo nila ate. Dito sa Singapore ah. So, yan.
Sorry guys na naglakad kayo kasi you know, hindi pwede yung sasakyan.
Saan kayo dito? Saan building dito?
Ah, uh, we were in the back door. Back.
Ate Charm's residence. Yan. Pwede maligo dito anytime.
Yeah.
Parang Azure, no? Sa Pilipinas. Pero nasa Singapore kami.
I told ya.
Ayan, maliit lang. Ganyan lang.
Maliit lang to. We have a one, two, three. Maganda lang.
Doon sa kwarto, magkulong ka.
eleventh floor.
Nandito ko sa elevator.
Dito tayo, eleven. Tuturo ko sa kanila yung bahay niyo.
Kasi lang dami yung luggage ko eh.
Bahala kayo.
Nalaglag.
Sure ka, ito baka pumapasok tayo sa bahay ng may bahay. This is the house of Ate Charm. Mag-house tour na.
Ano yung kapitbahay nila ate?
Hmm. Ganda ng bahay ni Ate Charm.
Kapitbahay yan?
Parang dito yung lagay yung luggage niya para ano.
Ganda naman ang bahay dito ni Ate Charm.
Ay, ganda ng bahay ni Charming.
Ah,
May piano pa sila, oh. Ano?